Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So long time no long form video tutorial tayo. Since wala tayong upload ng Monday and Tuesday. Kasi guys, ngayon lang bumalik yung boses ko. Wala naman akong ubo pero bigla lang ako nawala ng boses. I don't know why. Pero ngayon medyo masakit yung lalamunan ko. Baka ngayon pa ako magkakaubo. Siguro hindi nyo mapapansin sa boses ko since naglalagay tayo ng filter sa voice o nag-change tayo ng boses. So by the way guys, for today's video tutorial, ang gagawin natin is nameplate or name tag para sa mga bata. Especially for daycare, kinder, elementary, di ba nagne-name tag sila para makilala sila ng mga classmates, ganun din maalala ng teachers yung mga name nila. Ang size nito guys, nag-create design lang ako, is 7 inches yung width, tapos yung height niya is 2.5 inches. So, gagawa siguro tayo at least 3 na design ng name tag for today's video. At wala pang pumapasok na idea sa isip ko, so bahala na kung ano man yung magawa natin. So, ituturo ko lang sa inyo kung paano gumawa ng name tag. So, para meron kayong idea. So, okay, nandito na tayo sa page natin. So, maglalagay tayo ng square, tapos ipapantay lang natin siya dyan sa pink line na lumalabas. Make it sure nyo napantay sila sa pink line. Okay. Tapos, baba natin ito ng pinantay pa, no? Tapos ibababa. Kasi may gagawin tayo. So, for example, ang color nito is violet. O, kasi Kuromi design yung gagawin natin. So, wala pa tayong na-upload na Kuromi here. So, kung ano na lang siguro yung available na nandito na design, yun na lang yung gawin natin. So, parang may mga sinave na ako dito na Frozen. Ano pa ba yung mga na-save ko dito? Hello Kitty yata, meron din. Ayun, may Kuromi. So, for example, Kuromi yung gagawin natin. So, kailangan natin siya i-background remover. At kukunin natin yung color niya para mag-match yung name tag na gagawin natin sa color ni Kuromi. So, click niyo yung tatlong dot and then set and apply colors to page. Hindi siya nagbago kasi may black si Kuromi eh. Okay. Then, ito, lalagyan natin siya ng border. Mga 1 lang. Tapos, palitan natin to ng dark violet siguro. Or white na lang. Okay. Tapos, yung border na lang niya ang gawin natin medyo dark violet or black. Okay, tapos ito si Kuromi, parang gusto ko siya ilagay. Dito na lang natin ilagay si Kuromi. Tap, liitan natin ng konti. Tapos maglagay din tayo dito sa baba. Ayan. Igilid pa natin to para matakpan niya yung line. And then, kuha tayo ng sa elements, heart. Ayun. So, napapalitan naman siya ng color. Color. Liitan lang natin tong heart. And then, ganyan natin. Palitan natin siya ng kulay. Gawin natin siyang violet. Yung isa naman ay gawin natin medyo dark violet. Tapos, lagyan natin sila ng, edit natin sila para magkaroon sila ng outline. Kasi guys, kapag in-edit na muna natin bago natin palitan ng kulay, hindi na natin sila mapapalitan ng color. So, dapat, palitan muna natin ng color, tsaka tayo maglagay ng outline. Ayan. See? Tapos, duplicate natin yan. Lagay natin dito. I-flip naman natin siya horizontal. No? Vertical. No? Hindi. Ganyan na lang.
Ayan. So, for me, okay naman na siya. Siguro ito lang, yung background. Gawin na lang natin siyang Kurumu Kurumi design, yung background niya. Or heart. Hindi, okay na yan sa akin. Palitan na lang natin yung color niya ng violet. Yung mas violet pa. Ayan, mas okay na, no? Tapos, maglalagay na tayo ng name dito. So, text. Mag-add lang tayo ng text. I-suspend niya. So, kailangan natin siyang lakihan. Tapos, nasa sa inyo kung gusto ninyo na yung apelyido is nasa baba. O wala nang ganyan. Kasi, kapag ka nilakihan natin yung name niya, ayan, okay. Palitan natin ng font. I mean guys, yung kanina, kapag hindi natin binaba yung apelyido, tapos mahaba yung pangalan, ang pangit tingnan. So, kailangan natin siyang ibaba yung apelyido niya. So, hanap tayo ng magandang font na mababasa. Maganda yung champion. Ito pala cherry bomb. Oh, see? Tapos guys, lagyan natin siya ng effects, yung outline. So, that is my favorite. Kung nanonood talaga kayo ng aming tutorial, yan ang favorite. And then, ang gawin nating background na outline is violet. And then, yung color mismo is gawin natin light violet or white. No, white na lang. Then, yung background niya na effects is gawin natin black para kitang-kita. Parang maganda na yung kanina, no? Mag-violet na lang tayo. Violet. Ayan, okay na yan sa akin. So, design niya kay Sosmeña. So, lakihan pa natin. Tapos guys, gagawa naman tayo ng para sa likod. Add page lang kayo kasi doon naman natin ilalagay yung parents, details, address, at saka information. Lalo na kung ang order sa inyo ng tawag neto, ang order sa inyo ng template or ng name tag is for daycare. So, duplicate lang natin yan. Para safe, di ba? Then, ang ilalagay natin dito is yung name ng parents, tapos yung name ng address ng parents. Parents name, guardian name, address, then contact number. Duplicate natin to. Then, liitin lang natin siya. So, for example, ang pangalan ng nanay niya is Jamaica. Jamaica. Jamaica Sosmeña. Then, yung guardian. Then, papalitan natin yan ng kulay. Iba-black lang natin siya at papalitan din natin yung font ng hindi ganyan. Alisin natin yung effects niya. None. Dapat yung ilalagay ninyo dyan na font o yung gagamitin nating font dun sa guardian information is yung nababasa. So, parang okay ako dito sa champion. Yan. Tapos yung phone number, for example, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 0. Yan. Tapos, yung address is, for example, anywhere in the Philippines. Kunwari, ito yung address, ha. Anywhere in the... O kaya, Dasmariñas, Cavite. Okay? And then, taas na natin. Lakihan natin pala.
Baba natin to. Then, maglalagay tayo dito na mother icon na lang. So, para alam nila na, ito pala yung contact information. <laughs> Diba? Ang galing, no? And then, contact info. Contact icon. Message or text, diba? Ganyan yun. Ito na lang. Maganda to. Then, papalitan natin siya, guys, ng... Ito natin siya ilagay. Parang maganda kung dito. Ayusin muna natin yung alignment nito. Lagyan natin siya sa gilid. And then, address icon. So, pang girl muna itong ginawa natin, ha. Gagawa tayo isa pa, para naman pang boy. Ano bang mga demand sa mga boy ngayon? Palitan natin ito ng color. Gawin natin siyang violet. Ito din. Gawin din natin siyang violet. Tapos, saka natin siya i-edit. Lalagyan natin siya ng effect. Outline, syempre, as usual. So, ito din. Outline din siya. Gawin din natin siyang 32. Okay? At yung mommy. Lagyan din natin siya ng edit. Ay, ng edit, ng effects. Ayan, okay. Ayan. So, ito yung contact information ng parents. O kaya, liitan natin siya dyan. Maglagay tayo dito sa taas ng please contact us if something happens. Contact information lang. Okay. Ungroup natin. Then, mag-duplicate tayo ng isa. Kasi ilalagay natin dito is contact information. Kaya guardian information. Ito, yung alignment niya, i-center natin. Okay, liitan natin ngayon itong mga to, guys. Okay, ayan. So, yan yung magka-partner na si Gisania K, tapos ito yung mother niya. O, ganyan lang kadali, guys, gumawa ng name tag. O, diba? Tapos, pwede naman kayo gumawa ng very simple pa. For example, gawa pa tayo isa. Red page. Gawin naman natin itong red kasi gagawin natin is spider. Si red, black, and white pala. So, for example, ito. Ayan, magkalaki na sila. Tapos, group natin sila together, yung dalawang yan. Then, tsaka natin sila i-duplicate ng magkakasama. Para hindi na tayo mahirapan. Ayan, ang ganda. Amazing. Tapos, maglagay din tayo ng shape naman, square. Lakihan natin ng konti para makita ninyo, guys. So, hanapin natin yung color pink na lumalabas. Para alam natin kung hanggang saan lang sila. Ayan, nakikita niyo naman yan, oh. Okay.
Okay. Tapos pala guys, itong mga to ay i-lock natin. Ayan. So, palitan natin tong color niya na white. Ayan, okay. Tapos, lagyan natin siya ng border. Border weight. Okay? Tapos, bawasan natin yung transparency niya. Okay, yan. Okay na yan. Then, after that, mag-search tayo ng Spider-Man. Wait lang. Mag-upload lang ako. Spider-Man. So, mag-upload tayo. Upload files. Ayun. So, makikita niyo na yan, guys. Nandyan na siya. Alisin na natin to. Tapos, alisin natin yung kanyang background. So, search, click nyo lang yung background remover. Ayan, nandyan na si Spider-Man. So, dito naman siya sa taas. Ako, gustong-gusto to ng mga bata. Tapos, dito naman natin yung isa. Maybe now they can be more than just friends. And then, tapos, mag-add na rin tayo ng name. So, for example, ganito lang din yung gagamitin natin. Duplicate na lang natin yan. Liitan lang natin to siya. Example, Jetro Angelo. Tapos, papalitan naman natin yung kanyang font. Gagawin natin siyang red. Ayan. So, pwede naman black. Yung effects niya, gawin na lang natin white. Tignan natin kung gawin. White. Okay na pala tayo sa red kanina. Tapos yung effects niya ay gawin natin black. Ayan. Tapos guys, mag-add lang din tayo ng ganyan contact information. So, duplicate nyo lang tong page. Ayan. Tapos, exit nyo na yan. I-copy na lang natin to. Papalitan naman natin ng kulay yung mga icon. I-ungroup muna natin siya. Tapos yung icon is papalitan natin. Ay, hindi na natin siya mapapalitan ng color. Kasi guys, kailangan muna natin alisin yung kanyang effects. In-on muna natin. Pati itong isa, in-on natin. So, yung parent, hindi na natin papalitan niya ng icon, color. So, okay, after that, ay, hindi na talaga natin siya mapapalitan. Why? Why, why, why? So, ganito na lang ang gawin natin. Edit, and then punta tayo dito sa duotone. Ito yung cherry. Gawin na lang natin siyang red. Tapos, ito ay gawin natin white or black. So, same as dito din. Ganyan ginagawa ko pala guys kapag hindi ko kaya o kapag hindi napapalitan yung kanyang tawag nito, color ng elements na ilalagay ko. So, try din natin doon sa nanay, sa mother icon. Edit, then duotone. Then cherry, gawin natin siyang red. Kaso pangit na siya, no? Kapag ginawa na, wag na lang. Mag-none na lang tayo. Or maghanap tayo dito ng mother icon. Graphics. Maganda siguro dito black lang. So, for example, ito. Yung very simple lang na mother icon ang hanapin natin. Bakit naman galit yun? O, kunwari, ito na lang. At least alam nila na, ito pala yung mommy niya.
Ayan. So, ganyan lang guys kadali gumawa ng name tag. O, diba? Tapos pwede nyo itong pagkakitaan kasi ang pasukan yata June, diba? So, gawa na kayo ng madami para may choices yung magiging customer ninyo. So, ganyan lang kadali gumawa guys ng nameplate, no? Or ng name tag for school. So, sana may natutunan kayo. Then, comment down below kapag nakagawa kayo kahit isa lang. Tapos, isip kayo ng design. So, huwag nyo gagayahin yung nandito sa tutorial natin. So, for example, Barbie, Hello Kitty, cars, o kaya pang aesthetic, gano'n. Tapos, i-comment down below nyo kung i-comment nyo yung nagawa ninyo, diba? So, thank you again guys for watching for our video tutorial kung paano gumawa ng name tag para sa school or para sa mga estudyante. So, see you again to our next video tutorial. Bye! Ingat!